Yo, what's up? And good evening po sa inyong lahat. Nakita nyo na po ba yung ginawa po ni Kiko Barzaga sa Congress? <laughs> Sobrang napahiya po si Sandro Marcos. Marami na naman magre-react dyan na ang bastos talaga nitong batang to. Hindi man lang marunong rumespeto. Ganun yung mga reaksyon ng mga ano dyan eh, mga loyalista eh. Ayan yung gagawin po nila dyan. Ibabash nilang mabuti. Yan si Kiko Barzaga. Pero mga Lodi tama naman yung tanong niya eh. <laughs> Kamusta na ang kaso ng kanyang uncle na si Martin Romualdez?
You know, kakatapos lang ng DOJ hearing. Alam mo, Sandro Marcos. Alamin natin. <laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Kumusta na yung kaso ni Tito Romualdez mo?
Yung ano pala, yung schedule.
<laughs> Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot, natatakot.
Huwag ganyan, boss.
Oh, okay lang.
Huwag ganyan.
Nagalit na si Rep Garin.
Oh, di ba? Ba't hindi makasagot? Kasi kung totoong malinis ang pangalan o ang konsensya, bakit ka hindi makakasagot? Umiiwas si Sandro Marcos. Yun po ang ating napansin. At eto naman po si Garin, parang gusto magkaroon ng flood control budget ah. Depensa agad ah. Huwag kang ganyan, boy. Huwag ka naman ganyan. Huwag mong bastusin ang ating Sandro Marcos. <laughs> Bilib na bilib po ako dito sa batang to, mga Lodi. Wala po siyang kinatatakutan. Kahit sino pa pong nakikita niya pong nasa kapangyarihan, eh hindi po niya aatrasan. Gusto niya pong ituwid kung ano pong baluktot na ginawa po nitong administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. Tama rin naman po siya, mga idol eh. Sumuporta po tayo sa Uniteam. Pero hindi po namin alam, hindi din po alam ni Kiko Barzaga na ang magiging pangulo po pala ay si Martin Romualdez. Yan po ang nangyari talaga, mga Lodi. Sobrang nabudol po tayo. Utusan lang po ni Martin Romualdez si BBM. Yan po ang katotohanan dyan. At hindi po matanggap ng mga loyalistang tanso dyan ang nangyayari sa ating bansa. Dahil panay depensa po sila dyan. Ayaw nila mapahiya, ayaw nilang kainin yung kanilang mga sinasabi. Kaya po pinaninindigan na lang po nila. Yan po ang katotohanan dyan. Nasasaktan po ang supporters ni PBBM sa mga katotohanan na mga nangyayari ngayon. At marami pong ebidensya.
Ah, di ba? Binabaliktad na po nila, binabaluktot na po nila ang batas para lang po mapagtakpan si Martin Romualdez at ang mga alagad nito. Pero ang totoo mga Lodi, si PBBM isangkot din po dyan. Dahil hindi po siya nagdalawang isip na ipapasa yung 2025 budget, mga Lodi. Siya po ang pumirma niyan. Kaya kung meron man pong pagtatago ng kasalanan dyan, eh si PBBM po ang number one dyan mga Lodi. Tapos ngayon patay malisya na siya. Kunyari, wala siyang kinalaman dyan. Pwede pala yon. Pangulo ka, tapos magtatanong ka na paano umabot sa ganito? Paano nangyari yung ganito? Pwede pala yon mga Lodi? Pangulo ka ng bansa, hindi mo alam kung paano nangyari sa kanyang administrasyon, ano nangyari sa kanyang administrasyon. Pwede pala yon. O ngayon, masasaktan na naman kayo. Iiyak na naman kayo dyan. Nagsasabi lang po tayo ng katotohanan at yung mga napapansin po natin. Huwag po kayo masyadong defensive dyan. Dahil kung totoong concern po kayo sa ating bansa, dapat nagbo-voice out na po kayo. Huwag nyo pong pagtakpan kung anong kamalian. Kagaya nung administrasyon ni Tatay Duterte, nakita po natin si Duque. Oh, di ba may mga kamali ang mga desisyon? Pinupuna po natin yan kahit na kaalyado po yan o supporters po yan ni Tatay Duterte. Hindi po tayo nagtatakip ng kung anumang dungis ang nangyayari sa administrasyon. Ganun dapat kayo. Huwag kayong tawag nito. Huwag niyong pagtakpan kung anong mga nangyayaring kaguluhan dito sa ating bansa o kabulastugan para hindi po lalong lumala. Binibaby nyo pa yung inyong pangulo, eh alam naman natin na wala talagang ginagawa. Biruin nyo. Hindi niya alam kung ano nangyayari sa kanyang administrasyon. Hindi niya alam na meron na palang ganyan. Hindi niya alam na 89 billion dapat ang isoli niya sa PhilHealth. 60 billion lang yung ibabalik niya. Hindi niya alam lahat mga Lodi. Wala siyang alam bilang pangulo ng ating bansa. Nasasaktan kayo dahil yan ang katotohanan. Ito ang totoo. Ito ang katotohanan. Tanggapin nyo. Dahil kung meron kayong opinion, lalo na kami, legit yung opinion namin dahil nakikita po natin na ganun po talagang ginagawa ng administrasyong ito. Oh. Hanggang sa muli mga idol ha. Stay safe and God bless you all. Duterte pa rin.